Sa tagal ko nagmamanok, no, alam ko sa sarili ko na mas mahirap gamutin ang manok na may sakit kesa magbakuna. Dito ko talaga napatunayan na prevention is better than cure talaga. Biruin mo kasi pagka nagkasakit yung manok mo, parang 50-50 na yan, mabubuhay ba or hindi. Tapos pag ginamot mo, sobrang tagal bago gumaling. Minsan tumatagal ng araw hanggang buwan bago ito gumaling. Eh sa pagbabakuna, eh, isang patak mo lang, alam mo na agad na protektado ang mga manok mo sa mga sakit na mahirap gamutin or yung iba wala pang gamot. Ang bakuna nga pala na gamit ko dyan ay Lasota plus IB. Pangalawang bakuna na nila yan, nagkaroon na kasi sila ng B1B1 last time. Dapat nga pampitong araw pa lang meron ng Lasota yan. Kaya lang na-delay dahil wala nga stock ng bakuna kahit saan ako pumunta. Etong bakuna na to ay prevention para sa mga Newcastle diseases, no? Search nyo na lang sa Google kung ano yon. Yung IB naman ay para sa infectious bronchitis. Ang itsura ng sakit na yan ay pag namamaga yung mata ng mga manok nyo. Sobrang dalas mangyari yan sa mga manok. Lalo na sa mga sisiw dahil mahihina pang immune system nila. Kaya hanggat may pagkakataon, lagi ako nagbibigay ng protection sa aking mga alaga. Kasi pag nagkasakit ang sisiw mo, ginamot mo, hindi mo na maibabalik yung gamot. Tapos yung feeds na kinain niya, pati yung mga vitamins. So, lugi ka. Kaya nga kung susumahin, isang sisiw lang ang mamatay sa'yo, parang bumili ka na lang din sana ng isang bakuna. Yun lang mga kasangga, sana nakatulong ako sa inyo.